Ako ay si Rosalie Custodio from Cebu, Philippines and living here in Busan, Korea. Bitaw? Ah, ako ikuan sa inyo hap the way na paano mi magsampay diri sa lugar sa among gipuy-an kay wala man mi ah, lataran. So naa mi diri na sa second floor. So literally wala gid mi lataran sa gawas kay ang balay diri ay nagduol-duol, sikit-sikit. So mao ni the way ko magsampay. Murag paninda pero nilabhan namo ni. Uga na ni siya. <clears throat> Inani ko mag-style na magsampay kay among gipuy-an igo-igo ra pod sa mua, di pod dako, di pod gamay, sakto. Kini siya, sampayan po ni siya pero magamiton lang nako ni siya panghabol. Kini sa habol. Baka na bang mga habol, mga bedsheet, may ngana ba? Wait. So mani habol, diri ako ni sampay pa na pag kini siya ang gamiton. Kini kini siya pwede mo ni panggamit diri sa habol, pero pag mga iyon ani ah t-shirt, diri na ako naisampay para ang space dili kay dako kaon. So mao ni siya ang resulta. Ayan. Para dali siya mauga ang among mga nilabhan, mao to akong giingon sa inyo ha nga mo ni siya machine na dehumidifier, taga sipsip sa tubig gikan diri yan ang sipsipon diha. Mo ni siya purpose na niya, taga sipsip sa tubig diha sa mga nilabhan. Mo ni siya dehumidifier. So among mga nilabhan dinhi for the whole year, twelve months, di gyud ni makaka maka <laughs> so dinhi di gyud ni makakuan og init gikan sa adlaw. Uh, dili siya ma-expose, no? So mao na among gigamitan og dehumidifier kay di man siya makasipsip og uh, direct from sun na mo uga siyahang mga kuan kanang kuan diri, kay kung panahon gud sa uh, tingtugnaw, autumn, kung wala nang dehumidifier, dugay kay muga, isa ka usa ka semana kapin, duha ka semana. Pag winter, okay lang siya maskin tingtugnaw kay aduna may heater. So mo magdag heat dire sulod sa balay, uh, dali ra siya mauga. Pero ang problema nako jud kana yung spring, wala na heater, mas kinana siya, dugay pa jud siya mauga. So literal di gyud ni maka di jud ni ma, makakuan og kanang among mga nilabhan. Uh, mabitaw na usahay baho-baho kay di siya ma uga gyud kay kanang sa tawag ini, dili siya expose sa from sunlight na muuga sa among mga nilabhan.